Pangkat para sa ating panalangin. Pangunahan mo, Ariel.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Our Father, who art
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Father, Son, Holy Spirit. So magandang umaga, class.
Magandang umaga, ma'am.
Bakit hindi sabay-sabay? Magandang umaga, class.
Magandang umaga po, ma'am.
Okay, kumusta naman kayo sa araw na ito?
Mabuti po, ma'am.
Okay, maaari na kayong umupo, ngunit maaari bang pakihanay ng ma- maayos ang inyong mga upuan at pakitago ng mga gamit na walang kinalaman sa ating talakayan sa araw na ito. Okay, mayroon bang liban sa araw na ito, class?
Wala po, ma'am.
Mabuti naman kung gayon sapagkat batid kong um, interesado kayo sa panibagong talakayan natin sa araw na ito. Um, sa ating bahay o sa ating lipunan, mayroon tayong mga kasunduan na sinusunod. Kaya dito sa ating klase ay dapat mayroon din tayo nang sa gayon ay magkaroon tayo ng isang maayos at matiwasay na talakayan. So, sino ang makapagbibigay ng kasunduan? Okay, Rhea?
Itaas ang kanang kamay kapag gustong sumagot.
Okay, itaas ang kanang kamay kung, kung gustong sumagot o mayroong mga katanungan na may kinalaman sa ating klase. Okay, Rose?
Huwag makipagdaldalan sa katabi.
Okay, huwag makipagdaldalan sa katabi at makinig sa guro o sa kaklaseng mayroong ideya patungkol sa ating talakayan. Okay, ano pa? Lakre?
Makilahok sa buong talakayan.
Okay, makilahok sa talakayan o sa mga pangkatang gawain na iniatas ng guro. Okay, ngunit bago tayo magsimula o formal na simula ng ating talakayan sa araw na ito, ay magkakaroon muna tayo ng paunang gawain. So, mayroon akong envelope dito. Ah, ang, ang klase ay hahatiin ko sa dalawang pangkat. So, mula kay Reganion hanggang kay Yarag ay unang pangkat. At mula naman kay Rhea hanggang kay Ivy ay ang pangalawang pangkat. Okay, sino ang representante ng bawat pangkat? Maaari bang pumunta dito sa harapan upang bumunot ng envelope? Wait, wait. Okay, saglit lang, okay? One, go. Okay, dito muna kayo sa harapan. Ang bawat pangkat ay sulat kayo ng mga ideya na inyong makikitang larawan dyan sa envelope dito sa ating Manila paper. At pagkatapos ay um, mamili ulit kayo ng isang representante Upang magulat ng inyong mga ideya na nakasulat sa Manila paper. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo, class?
Opo, ma'am.
Okay, ma'am. Ngunit bago ang lahat ay maaari bang basahin muna upang malaman ninyo kung paano natin mamarkahan ang inyong mga gawain. Basahin ang sabay-sabay, class.
Diyos na nailahad ang mga ideya sa harapan, limang puntos.
Maayos na nailahad ang ideya sa harapan. Limang puntos. Mayroong makabuluhang ideya, limang
Mayroong makabuluhang ideya, limang puntos.
Ano ba ano? Sa malibay. Isang isang Pangkat dalawa ta.
Okay, lahat na ba ng pangkat ay nakapaskil na ng kanilang gawain? Opo, ma'am. Okay, ngayon ay magsimula na tayo sa ating pag-uulat ay mauuna ang pangkat pangalawa.
Batay sa isinagawang aktibidad ay nakabuo kami ng pangungusap na ang larawan ay nagpapakita ng isang ina na mayroong lubos na pagmamahal sa kanyang anak. Yan lamang po.
Okay, maraming salamat. Ang pangkat pangal ay una naman, ang kanilang representante, maaari na magulat sa harapan.
So magandang umaga ulit sa inyo. Ako, ako na naman ang napiling representante sa pangkat una. So ang aming ang aming nabuong pangungusap tungkol sa aming larawan, ito ay nagpapakita ng pagmamahal at pag-aaruga ng isang ina sa kanyang anak.
Okay, maraming salamat. So ngayon, ang inyong mga ideya ay mayroong makabuluhang ang kaganapan sa atin sapagkat ang isang ina ay mayroong malaking responsibilidad, responsibilidad hindi lamang sa anak kundi sa pamilya. Ngunit bago iyan ay atin munang mamarkahan ang inyong gawain. So sa pangkat una, maayos na nailahad ang kanilang ideya sa harapan. Maayos ba, class?
Opo!
Yes.
Okay, bibigyan natin sila ng limang puntos. Ah, mayroong makabu- makabuluhang ideya ang kanilang inilahad sa harapan?
Opo!
Opo. Okay, nakapas. Bibigyan din natin sila ng limang puntos na may kabuuan na sampung puntos. So, ang pangalawang pangkat naman, ah, mayroon ba, nailahad ba dito sa harapan ang kanilang ideya ng maayos?
Opo!
Oh!
Okay, bibigyan din natin sila ng limang puntos. Mayroong makabuluhang ideya? Mayroon bang makabuluhang ideya?
Opo!
Meron.
Opo, ma'am.
Okay, bibigyan din natin sila ng limang puntos ng kabuuang sampung puntos.
Okay? So, kapag sinabi natin ang isang ina, ano ang inyong mahihinuha sa inyong mga sarili? Okay, Ariel, nagtaas ka na iyong kamay.
Ah, para po sa akin, ang isang ina ay kumakatawan ng isang ah, napakalaking responsibilidad na nagsisilbing ilaw na gumagabay sa kanyang mga anak.
Okay. Sabi pa ni Ariel, ang isang ina ay um, siyang mayroong malaking responsibilidad na gumagabay sa kanyang anak. Sino ba ang may ideya? Okay, kailangan ba ng isang ina, ah, ay, kailangan ba ng pamilya ang isang ina?
Yes.
Yes!
Okay, paliwanag mo, Lakbe.
Kailangan ng isang ng isang pamilya ang isang kailangan ng pamilya ang ina? Kailangan ng isang pamilya ang ina sapagkat ito ang nagsilbing ilaw ng tahanan at, at ito rin ang dahilan kung bakit ang pamilya ay may katiwasi, katiwasayan at may pagmamahal sa
Okay, tama. Kailangan ay bigyan ng palakpak si Lakbe para kay Okay, ang isang pamilya ay nangangailangan ng isang ina sapagkat ika nga, ang ina ay nagbibigay ng ilaw ng tahanan na kung saan mayroong malaking responsibilidad na magbigay ng pagmamahal, pag-aaruga at pag-uunawa sa kanyang anak, maging sa kasapi ng kanilang pamilya. So ano sa tingin ninyo ang tungkulin ng isang ina sa kanyang pamilya? Okay, Mylon? Tungkulin ng isang ina.
Ah, tungkulin ng isang ina na alagaan, mahalin at um, turuan ng magandang asal hanggang sa lumaki ang kanyang mga anak.
Okay, palakpakan si Binibining Mylon. Napakalaking responsibilidad ng isang ina sapagkat hindi lamang siya tumatayong ilaw ng tahanan, kundi maging gumagabay at umunawa sa kanyang pamilya. So, batay sa inyong mga ideya o ano ang mga inyong nahihinuha ukol sa mga larawan o ano kaya ang paksa nating tatalakayin sa araw na ito batay sa inyong mga ideya ukol dito. Okay, Binibining Lakre?
So sa tingin ko po, ang ating magiging paksa ay tungkol sa isang ina.
Okay, tama. Ang paksang ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa... Maaari bang pakibasa, class, ng sabay-sabay?
Kabanata dalawampu't isa, Ang Kasaysayan ng Isang Ina, Noli Me Tangere.
Okay, ang Kabanata twenty-one, ang kasaysayan ng isang ina, ay isang akda mula sa Noli Me Tangere na isinulat ni Jose Rizal. So, ngunit bago natin himay-himayin ang mga kaalaman na nakapaloob dito, ay maaari bang basahin muna natin ang ating layunin para sa araw na ito.
Layunin. Sa katapusan ng leksyon, ang mga Aral ay inaasahang nakapaghahawa ng mga sagabal na salitang matatagpuan sa Kabanata dalawampu't isa ng Noli Me Tangere. Nakagagawa ng isang dula-dulaan batay sa mga pangyayari sa loob ng Kabanata dalawampu't isa at nagpapahalagahan ang sakripisyo ng isang ina para sa kanyang pamilya.
Okay, maaasahan ko ba na ang mga layuning ito ay ating makakamtan sa katapusan ng ating talakayan?
Opo, ma'am.
Okay, mabuti naman kung gayon. Ngayon, bago natin himay-himayin ang mga kaalaman na nakapaloob sa ang kasaysayan ng isang ina, ay maghahawan muna tayo ng mga salitang matatagpuan natin sa kabanata na maaaring magbigay sa atin ng mga kalituhan. Nang sa gayon, na ating maunawaan ang mga salita at malubos na maunawaan ang teksto ng kabanata. So, maaari bang sino ang mga mag-aaral na voluntaryong sasagot dito sa harapan? Ngunit bago iyan ay basahin muna ang ating panuto.
Ikonekta mo ako. Panuto.
Basahin ang sabay, basahin ang sabay-sabay, class.
Ikonekta mo ako. Panuto. Ikonekta ang mga salitang nasa hanay A na kasing kahulugan ng mga salita na nasa hanay B at gamitin sa pangungusap.
Okay, sino ang maboluntaryo? Rose, Ariel, Mylon, at Lakre. Gayon din si Rhea. Okay, babasa na natin ang inyong mga sagot. Sino nga ang sumagot sa unang bilang? Okay, Rose? Maaari bang basahin ang salita at kanyang kasing-kahulugan?
Kumbento. Ang kasing kahulugan ng kumbento ay tirahan ng madre.
Okay, tama. Tama ba ang kanyang sina- sinula na tirahan ng madre ay sa ang kumbento?
Opo.
Okay, gamitin mo nga sa ang salitang kumbento sa isang pangungusap, Rose.
Si Maria Clara ay nakatira sa kumbento dahil balak niya na mag na balak niya na maging madre.
Okay, tama. Ang pangalawang bilang naman, sino ang sumagot? Maaari bang pakibasa? Mylon?
Ininda. Ang kasing kahulugan ay tinamdam.
Okay, tinanda. Maaari bang bigyan ng pangungusap uh, or gawa ng pangungusap ang salitang ininda?
Ininda ni Ariel ang sakit na nararamdaman nung hiwalayan siya ng kanyang kasintahan.
Oh, mukhang mayroon palang iniindang karamdaman si Ariel ngayon. So, palakpakan natin si Mylon.
Pangatlong bilang, sinong sumagot?
Present.
Okay, basahin.
So, dampa, ang kasing kahulugan po ay bahay kubo.
Okay, gawan naman ang uh, pangungusap ang salitang dampa.
At si Ivy ay nakatira sa isang dampa.
Okay, si Ivy ay nakatira sa isang dampa. So, bigyan naman ng palang barangay clap si Ariel. Okay, ang pang-apat na bilang, sino nga ulit?
Dinampot, ang kasing kahulugan niya po ay kinuha.
Kinuha. Tama ba ang kanyang tinuran?
Tama.
Ma.
Okay, bigyan mo nga, gawan mo nga ng pangungusap ang salitang dinampot.
Dinampot ni Ariel ang kanyang ballpen na nalaglag.
Okay, dinampot ni Ariel ang kanyang ballpen na nalaglag. Tama ba ang pangungusap na ginawa ni Lakre?
Tama.
Ma.
Okay, mukhang idol na idol ka nila, Ariel, sapagkat ikaw ang kanilang ginagawa halimbawa sa tuwing gumagawa ng pangungusap.
Of course. Coco Martin.
Mukhang maraming nagkaka-idol sa iyo.
Yes, yes, yes.
Okay, panglimang bilang.
Liblib, ang kasing kahulugan ay tago.
Okay, maaari ko bang bigyan ay gawa ng pangungusap ang salitang liblib?
Sa liblib na lugar ay may mga kababalaghan.
Okay, sa liblib na lugar ay mayroong kababalaghan. Tama ba ang kanyang pangungusap?
Tama!
Okay, bigyan nyo nga ulit ng Junisha Club si Rhea.
One, two, three, one, two, three.
Very good, very good, very good. Bakit parang mahina? Bigyan ng sigla ang iyong palakpak. One, two, three, one, two, three.
One, two, three.
Very good, very good, very good.
Very good, very good. No.
Mukhang gutom na kayo. Okay, ating ipagpatuloy. Um, ngayon na tapos na nating bigyan ng linaw ang mga salitang ating matatagpuan sa akda, ay atin na ang formal na simulan o himay-himayin ang mga kaalaman na nakakaloob dito. So, mayroon ako ditong printed handouts na kung saan ang babasahin natin ang Kabanata twenty-one ng kasaysayan ng isang ina. Ang pagbasa ay sa bayan at ang sa kaparehong pangkat lamang kanina. So, bawat pangkat ay makinig sapagkat kapag sinabi kong hinto ay hihinto sa pagbasa kung sino ang pangkat na nagbabasa at susunod naman ang pangkat. Kaya dapat talagang makinig upang makasubaybay kung saan tumigil ang grupong nagbabasa. Okay, simulan ang pagbasa Group one.
Kabanata dalawampu't isa. Ang kasaysayan ng isang ina. Nalaman na ni Sisa na wala sa kumbento si Crispin, kaya nagmamadali siyang umalis para umuwi ng bahay. Gulong-gulo ang kanyang isip sapagkat hindi niya alam kung ligtas ang mga anak. Labis ang kanyang pag-aalala na nadakip ng mga Guardia Civil si Basilio at saan niya Hanapin ang nawawalang si Crispin.
Kung
Hindi niya ininda ang init ng araw at baku-bakong basa ng tinatahak.
Okay, ito. Susunod na grupo.
Natigilan si Sisa dahil natanaw niya sa hindi kalayuan ang dalawang gwardiya sibil na tangay ang kanyang inahing manok. Palayo ang mga ito sa kanyang dampa,
Hindi hinuli ng mga ito isa man sa kanyang mga anak.
Salamat po, Diyos ko, at ibubuti nila. Bulong ni Sisa sa sarili.
Okay, ito muna. Um, sapagkat ang ating oras ay kinapos na, kaya ipagpapatuloy na lamang natin ito sa ating susunod na pagkikita. Okay, maraming salamat, class, at yun lamang sa araw na ito.
Maraming salamat po. Paalam po, ma'am. Binibini.